Mas marami pa pala yung sahog kaysa sa sitaw, oh. <laughs> Ang konti nung nabili namin sitaw eh. Pero, sarap, no? Ay, sorry, nagpa-fog. Parang malapit. Good morning! Na palabas ko na yung mga babies tsaka na-prepare ko yung food nila. Si Gerald na yung mag-walking sa kanila. Today, mag-edit muna akong videos ngayong morning. After mag-edit ng videos, magyaya ako mag-walking. Hindi ko alam kung sasama si Mahal. Baka kami lang ni Gerald. Kasi sunod-sunod yung labas namin dahil nga sa LTO, eh may deadline siyang kailangang tapusin. So baka kami muna ni Gerald ang mag-walking. Tanungin ko rin siya. Mamaya na lang, dito na ako sa aming home office. Nakakain na yung mga yan, naka-walking na rin. Pero gutom pa sila as usual, kaya nakaabang. Tapos na rin ako mag-edit at na-upload ko na. Magla-live siya mamaya 9 a.m. Ako na may maliligo at magbibihis kasi nga kami ay magwa-walking sa Sampaloc Lake. Medyo mainit kasi ano na, mag-8 a.m. na. Mga 8:30 kami darating dun. Si Tofu ang dadalhin natin kasi after mag-walking kami ay mamamalengke. Eh, mas madaling i-park sa palengke to. At ang sikip-sikip sa palengke. So, let's go. Ayan si Tofu. Dito na kami. Grabe, ang daming tao. Alam nyo ba, sa tabing lake na kami nakapag-park. Kasi parang may event dun sa gitna. Mamaya pakita ko kung nandun pa pag nakaikot kami. Ayan, kami dalawa lang ni Gerald. Dahil may work na si Mahal. It's 8:21. Mga 50 minutes yung isang ikot nito eh. Maya na kami mag-breakfast. Alam nyo ba, 1 week akong hindi nakapag-walking dahil yung inasikaso nga namin yung sa LTO na transfer of ownership. So for this week, ito lang yung walking ko. Itong part na to napaganda na ng San Pablo. Para siyang may baywalk na dito.
Tapos yan, dito nga tumatambay yung mga nangingisda. Minsan kahit picnic lang, pwede naman. Sabi ko nga kapag nabilhan namin ng stroller yung mga babies, sasama namin tapos magpipiknik kami. Kahit dito, dala lang ng table, chairs, pagkain. Yun, tapos yung stroller nila. Kasi mga senior na yun eh. Hindi na nila kayang maglakad ng malalayo. Sila baby girl, siguro kaya. Pero hindi yung buong ikot. Nagkalat ang coffee shop dito sa Sampaloc Lake. Ang cozy naman kasi. Isa lang to sa napakadami. Actually, dalawa pala sila.
Tropa ko yun. Tropa ko din yun, si Victor. Bata pa lang ako, kasama ko na yun. Ay, di ba pagka akong makikita ng baka magmano pa.
Ayan. Ay, hindi. Isa lang pala yung coffee shop. Yung isa kainan. Pero meron pa ata dun. Instagram, oo. So yan, tabi-tabi <laughs> na yung coffee shop dito. Parang mga ilang meters away lang meron na ulit. Ayan, Instagram. Pero yung favorite namin dito is yung Papa Doms. Papa Doms o Lolo Doms? Lolo Doms ata. Sorry, Lolo Doms. Noong una, balak ko nga rin mag-rent dito ng para sa coffee shop. Kaso, ang dami-dami na. Hindi na ako sasali sa kanila. Pag may naisip akong ibang business, baka. May isa uling coffee shop. And may doggy dun. Hindi nakita, malayo na. Doggy.
Kasama kay Kuya.
Ito yung may event kaso tapos na. Sana buksan na para mas lumuwag na yung daloy ng kalsada. Kanina kasi hirap kami mag-park. Wala na, wala nang ingay. Kanina ingay dito. Daming nagsasayaw, patugtog. Nasa Toyota. As usual, after <laughs> mag-walking, lugaw with egg. Bahay na kami. Nakapamalengke na rin kami ni Jerome. Di na lang ako nag-vlog dun dahil daming tao. Hirap nga mag-park eh. So ito mga nabili namin. Ito ay talong. 80 pesos ang kilo niyan.
Ito, 40 pesos tong sitaw. Mag-aadobong sitaw tayo ngayon for... Ay, ano yung ginagawa ko dyan, pretty? Gulay yan. Adobong sitaw for lunch. Nalalagyan natin itong tofu. Itong tofu, 3 for 100. Itong special daw. Pero masarap to, ito yung binibili namin. Ayan yan, pretty. Wala kang makukuha dyan. Ito ang mahal. 200 ang kilo ng ampalaya. So, ito ay 94 yung dalawang piraso. Mahal mo. Ano pa ba? Ito 40 pesos lang. Yung okra. Tapos, ito 65 ang kilo. Natatandaan ko. 65 ang kilo nung cabbage. 170 kilo ng bell pepper. Tapos, ayan. Ito avocado. Akala ko makakamura kami sa avocado sa Sampaloc Lake. Ang mahal-mahal, 80 ang kilo. Yung isang kilo ay 3 piraso lang. Parang hindi pa maganda yung nakuha ko. Marunong. And meron tayong kalabasa. Kasi nga, sabi ko sa inyo, healthy ang kalabasa. Papakbet ako. Yung kalabasa ay 60 ang kilo. Itong isang buong ganito ay 90. Yan, 90 yan. Tapos, 20 ba naman tong sili? Ang mahal ng sili ngayon, ha? 20 ang guhit ng siling green. Tapos, bumili ako. Ito ang mura. Puso ng saging 1/4. Ano lang to? Parang 10 piso, 1/4. Kasi pag sobrang dami naman, ilulumpiang Shanghai ko lang to. Konti lang kailangan natin. Tapos ito ay labong. Igagataan namin. Bumili na akong gata. Ay, ano ba yan dito? Kamatis. Kamatis, sibuyas, tsaka itlog na maalat. 15 ang isang itlog na maalat. Yung seafood di ko napakita sa inyo kasi lilinisin na ni Gerald. Ano lang naman yung pusit, bangus, tsaka galunggong. Anyway, ayusin ko lang to tapos magluluto na ako ng adobong sitaw na may tofu. Kasi almost lunchtime na. Naprito ko na yung tokwa. Lalagyan ko rin siya ng plant-based namin na parang liempo. Kaya tira lang to nung pinirito ko dati.
Mas marami pa pala yung sahog kaysa sa sitaw, oh. <laughs> Ang konti nung nabili namin sitaw, eh. Pero, sarap, no? Ay, sorry, nagpa-fog. Parang malapit. Ayan. And para mas lalong sumarap, yung ginawa nating homemade chili garlic, lalagyan kong konti. Sarap yan, oh. Malutong yung bawang, saka yung sili. Gutom na gutom ako kasi di ba nag-walking kami tapos palengke. Ternuhan natin ng royal na strawberry. Lasa tong candy pero bet ko. Sarap. Lalo na pag malamig na malamig. Adobong sitaw na mas maraming sahog kaysa sa sitaw. Pilit ko pa na yung sitaw. Next time, dapat 1 kilong sitaw. Sayang. Ang sarap magkamay. Magkamay tayo. Para mainggit kayo. Lasang baboy yung ano, plant-based. Nung nailagay dito, parang adobong baboy.
Adobo ko na.
Ito yung sinasabi ko. Parang adobong baboy. Oh. Hindi niyo makita yung ano. Ito mas maganda. Sarap. Yung taba niya, parang taba talaga. Ang galing nun. Gumagawa ko yan dati. Kaya kong gumawa kaso nakakatamad. Ang daming proseso. Ang tension.
Pagkatapos kumain, siesta. Tapos hindi natin mamalayan, gabi na naman. Hindi masyado maanghang yung chili garlic, no?
Mm.
Naglagay ako, hindi ko masyado mamalayan.
Sakto sa akin, tama lang.
Kain.